Naalarma ang mga residente kaninang bandang alas sais ng umaga sa Sitio Paltingan sa Barangay Ambiong, La Trinidad, Benguet. Ang posteng ito kasi ng BENECO biglang nagliyab. Isa sa mga unang nakakita nito ay si Robert.
Delikado kasi kuryente yan eh. Baka mag-spread ng apoy. Kaya nga tinawagan mi yung pati bumbero. Pero nag, pati pulis dumating dito, nag fire, fireman dumating dito sila dito.
Mm. Ah, okey.
Pinatay.
Mabuti na lamang daw at agad naapula ang apoy. Pero bago pa ang insidente, kumikislap-kislap na raw noon ang mga linya sa poste. Dahil dito nawalan ng kuryente ang ilang parte ng Barangay Ambiong sa La Trinidad at Baguio City.
Punta po kaagad yung ating mga crew and then inassess nila kung ano yung nangyayari. And then dun sa assessment po ng crew natin, kailangan hindi pwede na sila mismo uh, manually na uh, ibaba po yung uh, uh, fuses na kailangan nilang ayusin. So they needed to ask or coordinate with our SCADA engineers para po i-off nila dito sa South Drive yung recloser po na uh, nagko-cover doon sa area.
Dahil sa sunog, napinsala ang fuse at transformer sa poste, pati na rin ang linya ng mga telco. Ayon sa BENECO, mayroong nangyaring short circuit sa kanilang linya na naging mitya ng apoy. Pero hindi lang daw ang nasunog na poste ang kailangang aksyonan, kundi pati na rin ang iba pang linya na maaaring nagdulot ng short circuit.
So, pag when we say line patrol, uh, tinitingnan nila pole to pole kasi ang kuryente hindi natin nakikita eh. Uh, yun yung titingnan nila kung merong nagli-leak ba na doon sa protective device or kaya uh, merong naputol o kaya merong uh, dumapa na branches ng mga kahoy. Yun po yung pwedeng uh, causes. So kailangan nilang uh, titingnan, isa-isahin po yan.
Sinusubukan namang ibalik ng BENECO ang supply ng kuryente sa lugar. Kahapon naman, August thirteen, nagliyab ang linya ng mga telco sa Barangay Loakan, Apugan, Baguio City. Agad namang umaksyon dito ang kinatawan ng Regional Mobile Force Battalion fifteen na nooy nagpapatrolya para apulahin ang apoy.
Bagamat hindi nagmula sa linya ng BENECO ang apoy, naapektuhan pa rin ang supply ng kuryente sa lugar.
Kasi dito, kung tingnan po niyo yung i-review niyo yung, yung footage po na yon, yung video, dito sa baba. Andito po yung lines ni BENECO. Although naapektuhan po yung secondary uh, line ng BENECO, merong, merong equipment po doon na naapektuhan. Yun yung inayos po ng ating mga crew.
Dagdag pa ng BENECO, patuloy ang kanilang mga isinasagawang preventive maintenance para matiyak na hindi agad bibigay ang kanilang mga pasilidad kung sakaling mayroong sakuna. Katunayan, dumating na ang isa sa mga pinakabagong assets ng BENECO. Ito ay ang Digger Derrick na isang insulated truck at nagkakahalaga ito ng fifteen million pesos. Nakahanda ito twenty-four seven sa pagresponde sa mga tawag ng mga M C Os. Payo naman ng BENECO sa mga residente na kapag makakakita ng kumikislap o nasusunog na mga linya ay agad itong i-report sa kanila sa pamamagitan ng kanilang hotline o i-report ito gamit ang BENECO app.
Meron yung stop the flow of the electricity na matutuloy pa para uh, they can work.
Pinapayuhan din ang mga apektadong residente na huwag lumapit sa inirereklamong poste o linya at agad patayin ang circuit breaker. Charles Nicolimon, R N G News.